Hello mga kasari! Hello mga Mars, mga sisi ko! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back ulit sa channel namin, Rose and Dave Channel. Siyempre, ako si Ate Rose, si Inay Rose ninyo, ang tenderang vlogger ng GenSan, Mindanao. Okay mga kasari, ramdam nyo ba ang grabing pagtaas ng mga bilihin ngayon? Yung mga item, mga groceries natin, ayan, sa likuran. Hanggang ngayon po ay walang tigil ang pagtaas ng presyo. Halos linggo-linggo tayong nag-a-adjust, nag-i-increase ng ating mga paninda. And ang nakakalungkot ngayon ay ang bigas, sobrang taas na, araw-araw nag-i-increase po. Ano na ang nangyayari sa mundo natin ngayon mga kasari? Ayan. So, magkano na ba ang benta ninyo sa isang kilo ninyo na bigas? Ayan, dito sa amin ay pumalo na sa fifty-eight, fifty-six to fifty-eight pesos. Siguro susunod na araw ay magiging sixty pesos na yan. O di ba nakakalungkot mga kasari? Sobrang sad lang talaga, pero wala tayong magawa. Laban lang, kailangan pa nating mabuhay. So, wag tayong susuko. Kasi itong vlog ko ngayon ay para to sa inyo. Uh, bibigyan ko kayo ng tips kung ano ang gagawin natin, kung paano tayo didiskarte, kung ano yung mga gawin nating techniques. So yun na nga mga kasari, kailangan natin maging wais na tendera. So paano ba tayo magiging wais sa panahon ngayon na sobrang mahal na ng mga bilihin? Hindi ibig sabihin na wais tayo sa mga customer, kundi maging wais tayo para sa ating mga customer, para sa ikabubuti ng ating mga suki. So ganyan po na maging wais tayo. So una, bilang isang sari-sari store owner, hahanap tayo ng Uh, mga supplier natin o pwede nating mabilhan ng mga item na mura lang ang kuha natin. Kasi nga pag mura ang bili natin, mura lang din ang benta natin sa ating mga suki. So nakakatulong tayo sa kanila. Kasi pag mahal na yung kuha natin, yung bili natin, mahal na din yung benta natin. Kaya number one, kailangan maghanap tayo ng mga supplier na mura ang paninda. So number two, kailangan ang supplier natin ay nagbibigay ng rebates sa atin. Nakakakuha tayo ng discounts, nakakakuha tayo ng cashback, and especially, makakakuha tayo ng mga pa-promo. So, uh, isi-share ko sa inyo mamaya kung ano-ano pa yung mga pa-promo na ibig kong sabihin. Uh, number three is kailangan sa panahon ngayon, sobrang Uh, mahal ang bilihin, kailangan magtipid tayo. Hahanap tayo ng supplier na makakatipid tayo, makakatulong sa atin. Ayan, okay. So, last is kailangan Makakakuha tayo ng supplier o mabilhan natin na handang tumulong sa atin sa oras ng kagipitan. So mga kasari, ang lahat ng mga sinasabi ko kanina ay nasa GrowSari na po. So sobrang thankful ko talaga na dumating na si GrowSari dito sa lugar namin kasi napakalaking tulong po si GrowSari talaga sa buhay ng may mga sari-sari store. May mga nagko-comment na, Ate Rose, uh, kailan kaya magkaroon ng GrowSari dito sa amin? So uh, ganyan din ako sa iyo, same tayo mga kasari na nagtatanong din ako kung kailan kaya dumating si GrowSari sa lugar namin. Pero sa awa ng Panginoon, nandito na siya and na-prove ko talaga na napakalaking tulong si GrowSari. Alam nyo ba, mura lang po ang paninda ni GrowSari kasi nga po direct merchant si GrowSari. Mababa lang po compare po talaga dito sa area namin ang price sa GrowSari. Kasi nga, kapag mura ang bili natin, mura lang natin itong maebenta sa ating mga suki. Nakakatulong pa tayo, di ba? Pangalawa, ang sinasabi kong mga rebates, cashbacks, ayan, mga pa-promos, ay nandyan na kay GrowSari. Makakakuha tayo ng rebates, discounts, cashback, and lalong-lalo na may mga pa-promo si GrowSari. Kung ano man yung mga pa-promo sa grocery, kung saan kayo namimili, katulad na lang ng mga Procter and Gamble, Ariel, Tide, Safeguard, Shampoo, ay nandyan na lahat kay GrowSari. Kaya lang, minsan nauubusan na tayo dahil sobrang lakas na po talaga si GrowSari. Alam nyo kung bakit? Sa halagang five hundred pesos ay free delivery na. Kung ikaw ay nauubusan ng kape, asukar, sardinas, kailangan mo pa bang umalis? Um, gagasto ka ng pamasahe para yan lang ang bilhin mo. Ngayon, hindi na po. Dahil five hundred worth of item ay free delivery. <laughs> Ayan, nauutal na ako. Dahil five hundred worth of item ay pwede nang i-deliver ni GrowSari sa'yo door to door. So ayan mga sisi, sa GrowSari ay all-in-one na po lahat. May grocery na, may load pa, may pay bills pa, may cash in pa. Ano pang hahanapin natin? Lahat na nandyan kay GrowSari. At ang pinakalas ko na nabanggit sa inyo kanina ay nakakatulong si GrowSari sa atin sa panahon ng ating kagipitan. Diba sa panahon ngayon, sobrang uh, taas ng bilihin, minsan mas short tayo. So sa GrowSari, ika nga sabi ni Gerald, si Mister Chinito, ay pwede tayo makapag-purchase sa GrowSari na wala tayong inilabas na pera dahil yan sa ilista. Ayan, linya yan ni Gerald. Pwede tayo makapag-purchase ng walang inilabas na pera dahil nga uh, sa ilista. Sa ilista, pwede natin gamitin sa pay bills in load din. Kasama na yan siya. O, di ba mga kasari? So, maliit lang po ang interest, three point five percent lang po. And syempre, ang bibilhin natin yung mga fast-moving item para mabilis lang nating Mapaikot ang ating puhunan. Ayun! Kaya mga kasari, super excited ako sa mga ganap ni Growsari ngayon. Nung birthday kasi nila, nilaunch ang Super Friends. Ayan, mga bagong karakter sa app na tutulong sa ating mga tendera at tendero. So napakilala na namin sila nung last live namin sa Growsari. Pero kung hindi niyo napanood ay ipakilala ko sila ulit sa inyo. Dati kasi si Super Gigi lang ang tumutulong sa atin na magbigay ng tips, mag-a-update ng mga promos. Pero ngayon ay may tatlong additional na na si Sari Mark ng Sari Mart, si Ina Gosyo ng Inegosyo, at si Sara Pay ng Sari Pay. Ang una kong ipakilala sa inyo mga kasari ay si Sari Mark. Ayan, si Sari Mark ay mula sa Sari Mart. Ang cute niya, di ba? Laging maaasahan sa fast delivery ng mga paninda. Diretso pa sa iyong tindahan door to door. Para sa mga naguguluhan, ang paborito nating grocery paninda noon ay Sari Mart na ngayon. Walang nagbabago mga kasari. Pangalan lang pero pareho pa rin ang laman ng paninda. Parang ginawan lang nila ng pangalan ang paninda nila. Uh, hindi lang paninda ang tawag, kumbaga ngayon, pwede na nating sabihin na mag-order tayo ng paninda sa Sari Mart ng grocery. Ayan, wala pong nagbabago. At si Sari Mart ang tutulong sa atin dito. Pag may tanong kayo sa mga paninda or sa Sari Mart, andyan si Sari Mart. <laughs> O, di ba? Naguluhan ba kayo? Sari Mart and Sari Mart. Ayan. Andyan si Sari Mart to the rescue. So, may lalaki na din sa karakter. Parang si Gerard lang sa Grokada, di ba mga kasari? So, nag-only boy lang si Sari Mart. So, shout out sa iyo, Gerald. And subscribe na lang din ang channel niya, Mister Chinito, sa YouTube channel. Okay, so mga kasari, next naman ay pakilala ko sa inyo, sa inyo ay ang techie nating super friend na si Ina Gosyo ng Inegosyo. Ayan, kasama na natin ang super techie na si Ina Gosyo ng Inegosyo ngayon, okay? <laughs> So ano man ang concern uh, natin sa bills, load at cash in, si Super Ina ng Inegosyo na ang bahala. Importante ito sa atin, especially dahil lahat na ngayon ng transaksyon ay nasa cellphone na ginagawa. Mga kasari, di ba? So at least may mag-guide na sa atin tungkol dito. Andyan na si Ina Gosyo ng Inegosyo. And last na bagong super friends na ipakilala ko sa inyo ay si Sara Pay ng Sari Pay. Ayan, ang cute, nakasalamin. Pagdating sa pag-budget at, at extra puhunan, si Sara ang lalapitan. Oh yes! <laughs> Sa Growcoins at Ilista and Q R P H. Ayan, kaya siguro nakasalamin si Super Sara dahil kailangan malinaw ang mata sa pagbabudget at pamimigay sa atin ng mas mataas na higher ilista. Gusto nyo yon? <laughs> Ayan, tataas ang credit limit natin dito. O, diba? Kay Super Sara na tayo.
Okay, so mga kasari, tatanungin ko kayo kung sino ang paborito ninyo sa Super Friends na pinakilala ko sa inyo kanina. Just comment lang sa comment section and next vlog ay babasahin ko at isha-shout out ko kayo. Pero ako, ang paborito ko dahil madalas akong mag-check out sa Sari Mart ay si Supermart dahil maaasahan siya sa mabilis na pagdating ng mga orders ko. Ayan, tulog pa ako, nandyan na ang aking mga grocery display na lang. Wala nang kahirap-hirap, walang kapagod-pagod, okay? Ayan, pero lahat naman sila ay malaki ang naitutulong para sa atin. Parang si Growsari na super love ko talaga dahil para sa akin, hulog siya ng langit. Charut! <laughs> I love you, Growsari! So mga kasari, mahalagang paalala na dapat abangan ang mga collaboration namin sa pagbibigay ng kaalaman sa inyo tulad nitong vlog ko ngayon. At pinakilala ko na sa inyo ang ating mga super friends. Ayan, ang mga cute nating mga super friends na superhero ng Growsari. O, diba? <laughs> Abangan yan, abangan yan sa live namin sa Facebook. And mga kasari, meron na rin tayong TikTok. Ayan, please follow kayo doon mga kasari sa TikTok natin sa Growsari. Okay? At kung hindi ka pa nakapag-download ng Growsari app, may link ako sa description, description box and click mo na lang din para makapag-download ka na ng Growsari. At hanggang dito na lang dahil mag-unbox pa ako ng mga bagong dating ko na grocery from Growsari. So mga kasari, kami may kasabihan na kapag may itinanim, may aanihin. Kapag may sinuksok, may madudukot. Thanks for watching. See you next vlogs. I love you all. Bye!